Ito yung taon to
Tao na to. Sikat yan. Rapper yan.
nahuli na ng buhay.
<laughs> Nag-rap yan. Grabe, tinan mo. Tama, are, gilang, gilang.
<laughs> Oo.
Sa CBN, BCBN yan. <laughs>
<laughs> Okay na yan! Sige, lagi na! Para, oh.
Okay, tara guys, oh, nagbayad pa sa akin, oh.
<laughs>
Guys, ito mga guys, mga kaidol. Nagbayad sa akin na ng 40 dahil sa pandesal. <laughs> Kaya yung tao na, pasikatin natin tao na yan.
Eh, tapos ilalagay mo naman sa vlog mo.
O, ay, ayaw mo nun?
Eh, di.
Malay mo, sa'yo lang, dami manood sa sa'yo, di ba? Sa akin lang, di, sumikat, di, magkapera ako, oh.
Ah, ganun ba yun?
Di, pag magkapera ako, hatihan kita. <laughs>
Naku na naman, hati na naman. Grabe ka talaga.
Ito mga kaidol, oh, salabat. Ito mga kaidol, oh.
Ay, papaganda ng boses.
Umusok yan. Ayan, umusok yan. Hindi nagilo-ilo yan, ha. Yan. Sa kanya mga idol, yan, kape. Hindi niniwala sa salabat, pantanggal COVID. <laughs>
Walang kawas, idol. Walang kawas. Sarap, idol. Walang kawas.
Ano no? <laughs> Yan ang tao na to, dayuhin ito mga tao na to, magaling, maraming ano yan, ituturo sa inyo. Lahat.
Ah.
Boxing, kickback, ba yan? Karate. Gusto mo, singer, ano yan sa kanya? Ano to, instructor to. <laughs> Yan, instructor yan.
Ay, grabe naman.
<laughs>
All around, all around.
Hello guys! Hello mga kaidol. Thank you. Nandito ako ngayon sa market. Yan, yan, yan. Sa market. Yan, sa mga sagay niyan. Hello mga kaidol. Yan. Hello mga kaidol. Ito sa mga nyo ganyan. May bumili sa atin. Oh. Bumili sa atin. Yan, yan. <laughs>
Mga idol, mga idol.
Thank you, thank you.